Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, minimum fare sa public utility vehicles posibleng pumalo sa trenta hanggang trenta y singko pesos sa mga susunod na taon. Mahigit na one hundred eighty-seven thousand na mga individual apektado ng mga pagbaha sa Davao. Factory ng paputok sa Thailand sumabog, hindi bababa sa dalawampu ang patay. Rewind, top grossing movie of all time sa Pilipinas.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Posibleng umakyat sa thirty hanggang thirty-five pesos ang minimum fare sa mga susunod na taon kasunod ng P U V Modernization Program o P U V M P ng pamahalaan. Ayon kay Ibon Foundation Executive Director Sonny Africa, maaaring magkaroon ng pressure para sa fare hike sa oras na makita ng operators ng consolidated units na hindi sapat ang pasahe bilang suporta sa kanilang konsolidasyon. Giit din niya, hindi rin ito malabong tumaas pa hanggang sa fifty pesos sa loob ng limang taon kahit magbigay ng extension para sa subsidiya o tulong sa sektor ng P U V ang gobyerno. Dagdag pa niya, magre-resulta lamang sa pagkabaon sa utang ang mga operator ng jeep na sumang-ayon sa P U V M P sa pagbili ng bagong modernized vehicles para ipagpatuloy ang kanilang hanap buhay. Mahigit na one hundred eighty-seven thousand na katao ang naapektuhan ng pagbaha at landslides sa Davao Region na dulot ng matitinding pag-ulan at dala ng shear line. Sa report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, halos forty-five thousand na mga pamilya ang apektado. Sa bilang na iyan, one thousand nine hundred ninety families o six thousand seven hundred nine persons ang nasa mga evacuation centers. Sa progress report na inilabas ng ahensya kahapon, nangyari ang mga pagbaha at landslide sa mga parte ng Davao de Oro at Davao del Norte. Ayon din sa N D R R M C, twenty-three road sections ang apektado, kung saan labing isa sa mga ito, kabilang ang dalawang tulay ang hindi madaanan. Kasalukuyang tinitingnan ng Disaster Response Agency ang halaga ng mga sira ng infrastructure. Hindi bababa sa dalawampung katao ang naiulat na nasawi habang anim ang sugatan sa sumabog na fireworks factory sa hilagang bahagi ng Thailand kahapon, January seventeen. Ayon sa mga otoridad, hindi pa nila tiyak ang sanhi ng pagsabog na naganap sa Suphanburi Province bandang alas tres trenta ng hapon nitong Miyerkules. Agad namang nagkaroon ng forensic investigation para sa pagkuha ng mga labi ng biktima mula sa natupok na factory matapos maapula ang sunog. Nagpaabot na rin ng tulong ang provincial governor sa mga naulila ng nasawing manggagawa. Samantala, patuloy pa rin ang investigasyon ng pulisya sa insidente.
Ang Metro Manila Film Festival o M M F F twenty twenty-three Entry Rewind na ang highest grossing film sa Pilipinas. Ayon sa A B S C B N Film Productions Incorporated o mas kilala bilang Star Cinema, ang naturang pelikula na bida ang real-life couple na sina Dingdong Dantes at Marian Rivera ay umabot ng eight hundred fifteen million pesos sa gross income. Tinalo ng movie ang Hello Love Goodbye ni na Kathryn Bernardo at Alden Richards na may six hundred ninety-one million pesos at The House of Us ni na Kathryn at Daniel Padilla na may six hundred sixty million pesos. Sinasabi na pumatak naman sa eight hundred forty-five million pesos ang global gross revenue ng Rewind. Kasalukuyang ipinapalabas ang pelikula sa tatlong daang mga sinehan sa Pilipinas, U S, Canada, Guam at Saipan. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
Sir, I repeat, positive target.
They know no boundaries and limits. In the jungles of Mindanao, there lie the child warriors ready to be deployed to sow terror.
Pinakarga ka ba nila ng baril? Tinuruan ka nila?
Tinuruan, sinabi nila, kung gusto mo makauwi, hindi ka makauwi ng buhay.
Determined and prepared to die, how did the army manage to uncover the sad plight of the innocent souls? Encounter the savagery of the extremists.
Mundi Sawadjaan is considered as the most notorious Abu Sayyaf because his actions is always aligned with the ISIS. He was the one uh, making the bombs.
Paano nyo sinundan si Sawadjaan?
Baka sumisikip yung space niya sa Sulu. Pumunta siya dito, hoping na baka mas maluwag dito. But sa tingin ko, nagkamali siya.
Join Cesar Soriano as he seeks to unravel the dreadful effects of terrorism in Mindanao in his four-part series, Sa Kamay ng Terorista. Magandang Gabi Pilipinas, starting this Sunday, January twenty-one, five fifteen to six fifteen p m on P T V.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.